Usec, ito, dumako naman po tayo dito sa Monterrazas, ano? After po nitong Cebu flooding, dahil po kay Bagyong Tino, medyo na-focus po tayo doon dito. Oo, sinisisi.
Sinisisi siya.
Ano po ba talaga yung kaugnayan? Meron po bang kaugnayan itong development ng Monterrazas sa pagbaha, sa malalang pagbaha sa Cebu?
Siguro, Ricky, personally, I think unfair naman na na-single out yung Monterrazas development, no? Dahil marami ring development na kapareho nitong tinutukoy sa social media. Unang-una, kapag nagtatayo tayo ng isang development na medyo nasa mga upland areas, no, sa foothills ng ating mga bundok, talagang meron niyang mga kaukulang safety measures, not only for the residents in that particular development, but also those that may be impacted downstream.
Bundok.
Unang-una dyan, landslide prone ang area dahil matatarik yung ating mga slopes. Secondly, pagka umuulan ng malakas, dire-diretso yung tubig dyan. At kapag ang development natin ay purely concrete, hinaharangan natin yung ulan na pumasok ng lupa, lumalaki yung what we call as runoff o yung nagiging baha downstream. So may kaukulang responsibility yung developers para protektahan yung kanilang magiging residents at doon sa mga karatig na lugar na maaaring maapektuhan ng kanilang development.
Oo. Usec, I'm assuming, no, na may zoning permit yan, no, even if it's in a mountain. But a lot of people now are really pushing for the passage of the Land Use Act bill na has been <laughs> sitting there for almost 3 decades, 30, almost 30 years. How effective? I mean, only because this happened are we aware now na talagang importante? Kayo po bilang sa DENR, kasi kayo po ang nagbibigay ng mga permits, eh, di ba, para makapagtayo, para magbigay ng clearance. Gaano ka-importante po na talaga maisulong na at maging batas na po itong Land Use Act Bill?
Siguro, Pat P, sasagutin ko muna yung kami yung nagbibigay ng permit, no? Ang permit for development is what is called as a building permit, which is given by the LGUs.
Okay, oo.
Ang binibigay ng DENR ay yung Environmental Compliance Certificate, which is really a guide or a tool for developers to look after yung nga yung sinasabi ko, no, yung mga responsibilities nila in terms of safety of their residents and of those areas nearby.
Okay. Okay.
Pero itong mga permits na to, definitely importante siya na compliance ang pinaka-importante. Sa kasalukuyan, yung regional office ng DENR ay nagsasagawa ng isang study, not only for Monterrazas but all other similar developments.
Oo. Yes. Oo.
Doon naman sa tanong mo na kung kailangan na natin itong National Land Use Bill, definitely kailangan na natin yan. Pero dahil alam naman natin na matagal tayong gumawa ng mga batas kahit na gaano ka-importante ito, meron namang pwedeng gawin ang ating mga LGUs, provincial or municipal level ordinances that will install certain rules or guidelines for development.